Hoy, sandali lang, may ipapakita ako sa yung budol, mga friend. Huwag ka munang mag-scroll. Hi mga friendship, so ngayon, nag-get ready with me ako kasi maya-maya is magtitinda na tayo ng banana cue. Pero bago yan, meron muna akong ipapakita sa inyo. So as you can see, wala pa kasi siyang mga ano dyan, dekorasyon, ganyan. Tapos, nag-decide ako mga friendship na i-order tong ano to, flower frame na to mga friendship. So akala ko talaga mga friendship is yan yung nakaprint lang siya tulad yung nakikita natin sa iba. Tapos tayo na lang yung maglalagay sa frame. Tapos nagulat ako mga friendship, ayan siya, ang ganda niya. Tingnan niyo naman kung paano niya binigyan ng buhay yung aking pader na plain talaga mga friend. Ayan o, so ang dami niyo rin pagpipilian na design dito mga friendship. Syempre, ipapakita ko to sa inyo kasi 'di ba, baka magbalak kayo dyan na maglagay ng mga decoration sa mga room niyo. So perfect to mga friend. Ang kapal ng ano na ginamit dyan, ayan o. Oh. Yan. Ang ganda ng material niya na yan. Pakinggan nyo. Diba? Tapos makapal yung ano niya sa gilid. So alam niyo ba, wala talaga akong balak idikit yan dyan. Kaya lang gumamit kasi ako ng double-sided tape. Tapos ginanon ko siya. Ayan, dikit na dikit na. So pwede niyo siyang idikit sa pader. So kung ayaw niyo siyang isabit. Pero may sabitan yan sa likod mga friends. So hindi ko na lang siya tinanggal. Ayan, dumikit naman agad. So kahit saang parte ng bahay niyo, pwede niyo siyang ilagay. So ayan, ilalagay ko dyan sa may link or sa yellow basket yung link para magkameron na rin kayo. So ayusin niyo na yung mga kwarto niyo, lagyan niyo nito. Swear, gaganda yung kwarto niyo mga friendship.